Good morning po. I-share ko sa inyo kung ano yung mga kinakain ko noon, nung malakas pa ako, nung nagnenegosyo pa ako, yung sobrang busy. Grabe ka busy, sa sobrang business ng business. Pinagpala ako ng Panginoon noon dahil sobrang lakas ng business ko noon, nung, lalo na nung nag-R T W ako noon na, na ano, na, na wala pang Shopee at saka Lazada. Ang dami ko noong mga resellers. Sobrang dami. Maabot pa ng abroad. Ako lahat nag-aasikaso noon. Tapos pinapadala ko yung mga order nila dito sa Pinas. Tapos nung humina na po dahil sa Shopee, um, nag-ano na po ako, nag networking sa N-World tsaka sa G PAX. Yun, matindi rin po yung sikap ko doon. Two, two, two days hindi po natutulog, madaling araw, ganun. Kakahanap ng mga ka-business partner. Hindi naman ako nabigo kasi talagang naging successful ako sa networking. Ayun, tapos po, sa sobrang busy, wala nang panahon magluto. Puro instant food na lang. Jollibee, McDo, Chowking, Mang Inasal. Hindi pa masyadong umiinom ng tubig. Puro mga concentrated na juice, Gatorade, Coke, Starbucks. Yan ang takaw ko noon sa Starbucks. Mga fraps, ganun. Mga fraps na matatamis. Milk tea, fries, yan, mga instant food, instant drink. Tapos, hindi talaga ako healthy noon. Wala naman akong bisyo, hindi naman ako naninigarilyo. Hindi rin naman, umiinom ako pero yung San Mig Light lang. Bihira lang din po maggulay. Puro instant food po talaga. Order-order na lang. So, yung talagang malaking epekto talaga yung pagkain sa katawan natin. Sisingilin tayo bandang huli. Yun. And then, yun nga po, irregular muna yung menstruation ko. Simula bata ako, irregular na talaga ako. And then, yun nga, nung nagtrabaho na ako, nag-business, doon na nagsimula yung stress, pagod, puyat, lifestyle. Lahat ng, ng kasipagan kasi, kinuha ko na, binuhos ko na. Ayun, kumita ng malaki pero naubos naman lahat ng pinaghirapan ko nung nagkasakit na ako. Ayun, sobrang laki ng epekto sa akin ng mga lifestyle ko noon at mga pagkain ko noon. Kaya ingat-ingat po tayo sa pagkain. Tsaka Piliin po natin yung mga kakainin natin na healthy. And then, maging malusog po tayo, mga fresh juice, tubig, napaka-importante talaga sa katawan natin para hindi tayo magkasakit. Wala na po akong treatment ngayon, nag-first chemo lang ako pero tinigil ko na po kasi hindi ko na kaya. Ikakamatay ko po kasi yun. Kaya umaasa na lang po ako sa mga food supplements, sa gamot, tsaka sa prayer, lalong-lalo na sa prayer. Kasi ang Panginoon naman ang may hawak ng buhay natin. Kaya thankful ako sa Panginoon dahil araw-araw ginigising niya ako. Pinapahiram niya pa rin yung buhay. Kaya salamat sa Panginoon. Thank you po sa panonood. God bless.